Hello, what's up, Mr. Boy? Po, nandito ako sa bintahan ng mga gulong na surplus, Mr. Boy, no? Kasi ito yung lagi namin pinupuntahan o tinatakbuhan pag sira ang gulong namin, Mr. Boy, no? Meron ako nakita dito mga upuan, Mr. Boy, gawa ng mga gulong, Mr. Boy, oh. Ang galing ng gumawa nito, Mr. Boy. Hindi basta-basta talaga ito na masisira agad dahil talagang purong mga gulong to, oh. Inukit nila, Mr. Boy. Ang galing ng gumawa nito, Mr. Boy. Tibay talaga to. Yung sahig, interior, yung nasa lapag, gulong talaga. Kaya di basta-basta ito masira, Mr. Boy, dahil matibay talaga ito dahil puro gulong. Ayan, oh. Kita nyo naman, Mr. Boy, yan. Ayan pa, Mr. Boy, mayroon mga gulong dito na malalaki. Marami ding bumibili dito ng malalaking mga gulong. Ayan, oh, pang loader daw yung mga Mr. Boy yan. Ayan, oh, grabing laki. Kasya isang tao dyan, Mr. Boy. Kahit pupasok ka pa dyan, oh. Ayan, oh. Grabing lalaki, Mr. Boy. Hello, what's up, Mr. Boy? Po, nandito ako sa bintahan ng mga gulong na surplus, Mr. Boy, no? Kasi ito yung lagi namin pinupuntahan o tinatakbuhan pag sira ang gulong namin, Mr. Boy, no? Meron ako nakita dito mga upuan, Mr. Boy, gawa ng mga gulong, Mr. Boy, oh. Ang galing ng gumawa nito, Mr. Boy. Hindi basta-basta talaga ito na masisira agad dahil talagang purong mga gulong to, oh. Inukit nila, Mr. Boy. Ang galing ng gumawa nito, Mr. Boy. Tibay talaga to. Yung sahig, interior, yung nasa lapag, gulong talaga. Kaya di basta-basta ito masira, Mr. Boy, dahil matibay talaga ito dahil puro gulong. Ayan, oh. Kita nyo naman, Mr. Boy, yan. Ayan pa, Mr. Boy, mayroon mga gulong dito na malalaki. Marami ding bumibili dito ng malalaking mga gulong. Ayan, oh, pang loader daw yung mga Mr. Boy yan. Ayan, oh, grabing laki. Kasya isang tao dyan, Mr. Boy. Kahit pupasok ka pa dyan, oh. Ayan, oh. Grabing lalaki, Mr. Boy.